Good afternoon, good afternoon guys. Ah, nandito ako sa S M Naga guys. So mga taga-Naga dyan, kamusta na po kayo? Ako ay napasyal dito sa may S M Naga para maghanap ng uh, gamit na kailangan sa aming bahay sa may Jose Panganiban, Camarines Norte. Kasi guys, wala kaming nabili doon sa may Daet S M. So ayun, uh, napag-isipan namin na pagkagaling ng Albay, eh, dadaan muna kami dito bago kami umuwi sa aming bayan sa Camarines Norte. So guys, ang laki pala ng inyong mall dito. So ayan, uh, si Kuya, ayan oh, nasa gitna. So guys, uh, abang-abang lang at uh, thank you for watching. Bye-bye po.